So yun mga idol, magandang araw sa inyong lahat, no? So welcome back ulit sa ating YouTube channel, Jun Ghost Hunter. So ngayong araw mga idol, muli natin babalikan yung pinuntahan natin kagabi. Actually mga idol, dito lang ako sa taas dumaan para ikutin sila. Baka nandun pa yung mga kasama nila. Kasi doon sa area, doon sa may bahay na nakita natin, nung pumunta yung mga taga-barangay doon para i-rescue yung bangkay na tatlong bangkay, wala silang nakikitang tao. Kaya dito ako dumaan, baka makikita natin, no, para may ma-report tayo. So magmasid na naman tayo dito. So yun guys, samahan niyo ako dito ngayon, no. So ito yung request ni Princess Yanis. So nag-PM kasi siya sa akin. So yun guys, hindi ko alam kung sino yung mga vlogger na yun na dinukot umano. So yung tatlong bangkay na nakita dyan, hindi pa kilala kung sino sila. So tara mga idol, puntahan natin. So yun guys, sana hindi maging kwento na lang yung buhay ng tatlong vlogger, tatlo o dalawang vlogger ba yun? Basta mga vlogger na nawala. Dito ako sa taas. Simula ito. Ay, ito. Muntik na tayo. Puntahan natin doon sa baba. Sana makita natin yung salarin. Bakit nilunod yung bangkay doon sa balon. So yan ang pupuntahan natin ngayon, no? So mag-iisa naman tayo. Busy kasi yung kasama ko. Ano kayang nangyari doon? Bakit kaya pinatay yung tatlong tao? At saka nilagay pa doon sa isang balon. So hindi malinaw kasi kagabi pagpunta ko kasi hindi ako gumagamit ng flashlight. Baka makita tayo, no. So ngayon araw, babalikan ko yung area kung saan nilunod yung tatlong bangkay na na-recover ng mga taga-barangay. Grabe, napakadulas pa dito. So ito yung dinadaanan ko guys, oh. Dito lang ako dadaan sa bundok na to. Pababa tayo.
Kasi yung location natin doon sa baba. Kasi may ano pala to. Akala ko kagabi yun lang yung tuktok ng bundok. Meron pa pala yung isang mataas pa. Dito ako dumaan. So ito yun ang sitwasyon dito. So doon sa baba yun yung nakita natin. So mas mataas pala to dito. Kailangan natin mag-ingat kasi hindi natin alam kung sino yung kalaban natin. Salamat pala sa mga sumuporta, no, sa YouTube channel ko. Sana ay nandyan pa rin kayo. At sana ay tuloy-tuloy na tong pag-explore kong ito. Napakadamo dito. Maraming sagbot. Hindi kay aswang may gawa nun, mga lods. Kasi yung bangkay na nakuha nila na agnas na. Hindi na matukoy kung ano talaga ang kinamatay o at saka paano pinatay. So yun guys, muntik na tayong malapasan ng damo. Oh, kita nyo. Grabing damo dito. Sino kaya ang may gawa nun, guys? Sa palagay nyo, sino kaya ang gumawa nun?
Uy, ano yan? Tingnan nyo. Parang may libingan. So yun guys, kapag makabili na ako ng bagong cellphone o di kaya maipaayos ko yung camera ng cellphone ko at tuloy-tuloy na yung pag-i-explore ko. Isa pala tong libingan mga lods. Yan mga lods, libingan. Isang libingan, nakatagong libingan. May nilibing pala dito. So hindi yan yung pakay natin. Yung pakay natin yung dun sa baba. Hindi natakot yung chinsuman dito. Oh. Yes, narinig nyo, dun sa kabilang bundok may chinsuman. Hindi di kaya isang chinsuman yung killer nito. So, ito na yung nasa malapit na tayo sa isang kubo.
Ang kubo guys na iniwan ng may-ari. May mga tanom pa naman siya dito. Kaya iniwan niya kasi doon, tungkol doon sa ano, nakatira dito na kakaibang tao. Mga babangis na tao. Guys, nasa malapit na tayo. Yan. Yan, nakikita niyo na oh. Yung ano, yung kubo. Yan. So yun guys. Hindi ko alam kung dito dinala yung mga vlogger na nawala. Pero ang pagkakaalam ko, may mga tao na dinala dito. So ito yun ang mga pananim ng may-ari nito. Hindi na niya napuntahan kasi doon, kasi ano, anong tawag doon? Natatakot siya. Takot siya doon sa nakatira dito. Kaya iniwan niya na lang tong ano, iniwan niya tong mga pananim niya. Marami pa namang pananim dito. Tingnan niyo guys, oh. Yan, may mga ano, mga bundok. So yun guys, dito yun. Dito ano, nirescue kagabi. Dito nilagay yung tatlong bangkay. Nakikita ng mga taga-barangay yung tatlong bangkay dyan sa loob ng bangin na yan. Yung ano, yung balon na yan. So, matagal na pala tong nilagay dito. Mabaho pa rin. So yun guys, huwag lang tayong masyadong lalapit na kasi mabaho pa yung balon na pinaglalagyan ng tatlong bangkay. So dito, ito yun. Ito yung bahay. Hindi kay aswang yung ano dito. So huwag lang tayong papasok dyan. Baka may mga ahas dyan. So puro yero tong bahay dito. Puro yero yung ano, bubong. Tsaka dingding.
Ayan guys, oh. Yan yung ilalim ng bahay. Yan. So guys, hanggang dito na tong video na to, no? Wala tayong abutan naman. Wala tayong nakikita. So paalam sa inyong lahat. Abangan nyo ang susunod kong mga paglalakbay.